Hello guys! So ayan nga, tulad nga ng sabi ko, new packaging na, new look na ang Rosmar Rejuve Set natin, which is, ito na nga guys. Ayan guys, tingnan nyo naman oh. Nakasealed nyo na siyang matatanggap, kaya talagang complete set na siya. Wala ka nang hahanapin pang iba. So ito guys is dating five in one, pero ngayon guys, grabe, six in one na siya. So bakit nga ba six in one? Ano yung nadagdag? So ito guys is dinagdagan ko po ito ng sunblock. So syempre, di ba, retouch, retouch every two hours para bit-bit natin sa bag. So ayan, silyado siyang ganyan. Resealable yung packaging niya. Ayan, at mas pinabongga natin to guys. So i-unbox na natin sa inyo. So syempre may laman pa rin siyang isang toner. Meron pa rin siyang laman na cream. Tingnan nyo naman yung cream natin guys. Tingnan nyo naman yung lagayan. Syalang-syala. Oh, ito. Pak! At take note guys ha, meron tayong Rosmar Rejuvenating Night Cream at yung pang-umaga guys is Rosmar Brightening Cream, which is tinted. Ayan. Ayan guys, tinted po siya guys, kaya super bongga. So ayan, wala akong kuko kaya hindi ko siya mabuksan. Kita nyo guys, silyadong silyado talaga siya. Pak! Grabe guys. And super bango talaga niya. And take note guys ha, tingnan nyo naman, tinted sunscreen na siya. Magkano ang tinted sunscreen sa market? Super bango pa guys. So ayan, super sealed talaga siya. Kaya iwas evaporate. And no hydroquinone tretinoin po ito. Kaya super safe sa balat nyo. Kahit sa mga twelve years old pataas, buntis at lactating ay pwedeng pwede po. So ayan, ano pa yung laman? So meron din siyang laman na Kojic Peeling Soap. At meron pa siyang laman na Condensada Whitening Soap. At meron pa siya, ito na nga yung dinagdag natin guys. Ayan siya. Ang Milky Sunscreen Mist. Ayan guys. So, napakaganda nito. I-spray mo lang siyang ganyan, oh. Pak! Grabe, super bango niya talaga. So, syempre, para protektado ka sa araw guys, isushoot mo na lang to sa bag mo. Tapos yung skincare mo, itong Rosmar Rejuve Set, eh, pwede mo siyang gamitin umaga at gabi. So, pwede nga rin tong three times a day sa totoo lang eh. Kasi super mild ng formulation. Pero grabe magbakbak. As in, parang two to three days lang, magbabakbak ka na. So, ayan nga guys. Ayan, one ninety-nine pesos lang. one ninety-nine pero sa mga unang bibili, meron kayong libreng Collatin. So, Collatin is ninety-nine pesos. Parang nabili mo na lang ng one hundred ang new packaging ng Rosmar Rejuve Set. six in one pa. So, ayan guys, tingnan nyo kung gaano kaganda ang Rosmar Collatin. So, ito guys, is hindi to basta-basta lang lip tint ha. Kaya ito tinawag na Collatin dahil ito po ay lip tint with collagen. Ayan. So, infused with collagen, kaya goodbye crack lips, dry lips, and chapped lips ka talaga dito. And take note, super bilis niya talagang mag-set sa lips. Ayan, and may cooling effect pa siya, kaya super sarap niya talaga sa lips, guys.
No bitter taste. Ayan guys, ninety-nine pesos to imagine. Pag bumili ka ng Rosmar Rejuve Set natin, meron ng kasama niyan. Kaya parang ang one hundred pesos na lang ang isa, diba? So ulitin ko ang laman ng Rosmar Rejuve Set natin. Ayan, meron kang dalawang sabon, dalawang cream, isang toner, ay, at isang Rosmar spray. Ayan, Rosmar Sunblock Spray. So, ayan guys, mag-check out na agad kayo. Bilisan nyo na habang available pa dahil super viral and trending talaga ng Rosmar Rejuve Set natin na new packaging.